Yeah, mga ka-sideline, dito tayo ngayon sa ano ni Diwata. At iikot natin tong camera para makita nyo yung buong area ni Diwata. Ayan o. Ikot pala natin. Ayan o. Oh. Ayan, doon ang orderan. So kanina maraming pila, ngayon wala na oh. Mabilis din naman pala. Mabilis din naman. At ayan na yung labas oh. Kaya naman pala makaparking sa loob. So yung iba umuwi na lang na ano, mga ayaw pumila, ayaw magantay ng matagal. Ayan oh. Oh, di ba? Yun. Maganda yung place niya ngayon oh. Oh. Kita mo yung kawayan oh. Ayan oh, legit kawayan. Problema. Oh, ito free. Libre oh, pumila tayo diyan oh. So ang pila pala ng ice cream ay hanggang alas 10 lang. Pero libre yan. Kaya ang problema, hindi ko makain dahil wala ng kutsara. Paano ko kakainin to? Oh, shout out Diwata, wala na akong kutsara oh. Di bale. Simpleng problema lang yan. Magagawa natin ng paraan yan. Ops. Ay. Yan. Easy Ice Cream. Yeah, sponsor Easy Ice Cream. Ayun oh. Oh, Easy Ice Cream. Kaya lang wala ng kutsara. So, hintayin natin ito matunaw para makain natin. Ihigupin na lang natin. Sarap. Sarap oh. Wala, mayroon palang camera no. Ah, wala na, lobat na.
Ayun oh, kanina ano, kanina mahaba yung pila. Ganun lang pala diskarte dito, pipila lang. Pila ka lang ng mga isang oras o dalawang oras, makakain ka na. Dalawa lang kutsara. Ayan ang ginawa natin, oh. Sa akin yan, sir.
Sa akin yan, sir.